Hi guys, good morning. Happy Sunday. Ito guys, napakasimpleng uh, luto ng sopas. So wala po akong hotdog dito. Meron pa ako dito. Ito po oh. Pinagprito ko na na meatloaf. Ayan. Yan po ang available ko ngayon. Para hindi na po ako bibili ng hotdog. Kahapon kasi, bumili ako pang sahog ng hotdog dito. Hindi ako nakapagluto kasi umalis yung mga anak ko. So ngayon, ngayon ko lang naluto. Ayan. So, tikman po. Tikman ko po muna. Okay, matabang. Matabang na po kasi nilagyan ko ng gulay. So ito guys, lagyan ko ng konti pang asin. So, tikman ko ulit. Baka okay na. Okay. Okay na po yan kasi itong meatloaf medyo maalat. So, lalagyan ko po ito ng gatas. So, lagyan po akong ibap. So, ang ilalagay ko ay powdered milk. So, ito guys. Yan. Hindi ko na sinukat. Yan. Diba? So, meron, meron tayong napakasimpleng luto ng sopas. Ayan. Ayan. So, itatoppings ko po dito yung meatloaf. O, diba? So, meron ako dun sa garden na ano, garden ha. Ayan, meron ako doon, tawag nito, dahon ng, uh, ano yan, dahon ng coriander. Lagyan ko po ito. So, ito guys, kukuha ako dito ng dahon ng pansahog. Ito pwede na siguro ito. Ito. Yung iba kasi namulaklak na eh. Ayan, pwede na to.
Sabihin mo hotdog.
So, ito guys, lalagay ko na yung meatloaf. Ayan. So, ganun lang po. Ayan. So, pwede ko na patayin yung apoy. Ayan, diba? So, meron na tayong sopas. Mm, sarap. Sarap guys. Ayan o, napakinabangan ko na yung coriander doon sa tanim ko. Ayan.
Sarap! Tara, kain tayo guys!